Sa ibang balita, mga kasama, tatlong katao na sugatan sa nangyaring pagsabog sa paggawa ng baril at bala ng ah, kumpanyang ARMSCOR Global Defense Incorporated sa bahagi ng Barangay Fortune, Marikina City. Kasama mo sa balita, Radyoman Mike Goyagoy. Mike!
R M N Live Report.
Kinumpirma ni Marikina Chief of Police Colonel uh, Geoffrey Fernandez na naputulan ng mga kamay ang isa sa tatlong nasugatan sa nangyaring pagsabog sa paggawa ng mga bala at uh, mga baril sa ARMSCOR Global Defense Incorporated sa may Barangay Fortune, Marikina City. Ayon kay Fernandez, ang isa naman ay nagtamo ng pinsala sa dibdib habang ang pangatlo ay nagtamo naman ng pinsala sa mata. Sa inisyal na investigasyon, lumitaw na gumagawa ng mga bala ang mga biktima at nang buksan ng kahon na may lamang primer o component sa paggawa ng bala, doon na ito sumabog. Agad dinala sa Amang Rodriguez Medical Center ang mga biktima. Sa ngayon ay naroon na sa loob naman ng paggawaan ng mga investigador, gayon din ang mga tauhan ng Explosive and Ordnance Division at ng Bureau of Fire Protection. Nag-aantabay naman ang mga miyembro ng media sa ilalabas na pahayag ng pamunuan ng ARMSCOR hinggil sa insidente, pero ngayon ay wala pa rin silang mga pahayag.
Nandun sa loob yung E O D K nine.
Mhm.
At sinecheck nila doon mismo sa site.
Mhm.
Yung accordingly, initially, yung primer ay sumabog.
Mhm. Ano yung primer, sir?
Ito yung sa paggawa ng bala, isang isang component sa para makagawa ng bala, at ito ay pwede nga sumabog.
Mhm. Bakit daw po sumabog, sir?
Uh, ang sabi ng E O D K nine ay dahil yung katawan natin ay elect, uh, may ano rin, uh, elect, ah, uh, parang friction, di ba?
Parang friction, sir.
Si Marikina Chief of Police Colonel Geoffrey Fernandez. Kasama mo sa D Z X L, R M N Manila. Radyo Man, Mike Bayagoy TatakRMN.